Guys, gandang araw. Ha. Ito guys. Ha. Ang dumi na ng kwan dito. Wala na. Wala na nagwawalis. Yan oh. Grabe init. Mga bike ko oh. Pag ako andito lang, maayos ko ito eh. Ilang bike ito? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, walo. Walong bike. Binor? Ano kinakahol-kahol mo, Binor? Ha? Ano kinakahol-kahol mo? Ha? Diyan ka lang kay pagod ako. Ha? Diyan ka lang. Pagod ako. Ha, Binor, ha? Ano nauhaw ka? May tubig ka dito, oh. Ayan, oh. May tubig ka doon, ah. Ha? May tubig kay Binor, ah. Santol ko, oh. Manibalang na ang santol ko, manibalang na. May pagkain ka naman, ah. Oh. Mga halaman, tuyo. Oh. Tricycle ko. Gusto ko nang patakbuhin ito, eh. Parang, ah. Oh, ayan, grabe talagang init. Mga halaman ko, oh, mukhang nagkanda tuyot na ito, ah. Mamaya na ako magdidilig yung motor ko sa labas, oh. Eh, Diyos ko dahil. Oh, dali lang. Oh, Diyos ko. Diyos ko mio. Ah, ay. Giba na. Yun. Yun. Binor? Diyan ka lang, diyan ka lang, ha? Uhaw na uhaw ka na? Sige, kukuha kita tubig. Ay, kukuha kita tubig. Stay put, stay put. Okay guys, stay put.